Sab, mag-usap tayo. Sabi mo sa akin hindi totoo yung nabalitaan ko. Sabi mo sa akin na hindi mo ako niloloko!
Wait, Justin, ano bang pinagsasabi mo? Ano ba yan?
Pinagsasabi. Nakausap ko si Celso. At sinabi niya sa akin na alam mo na buhay si Andrea. Matagal mo na alam na buhay si Andrea. At kasabwat mo pala sila mama at si papa. Ha? Totoo ba yun? Ha? Sabihin mo sa akin ang totoo. Sagutin mo yun! Totoo ba yun?
Hayaan mo muna akong magpaliwanag.
Hindi ko kailangan ng eksplanasyon mo. Ang kailangan ko ang sagot mo sa tanong ko. Sabihin mo sa akin ngayon. Alam mo ba na buhay si Andrea bago tayo ikasal? Oo, hindi.
Oo! Oo, Justin! Noon ko pa alam.
Paano mo nagawa sa akin to, ha? Hmm? Inabuso mo yung tiwala ko. Niloko mo ako. Niloko mo. Niloko mo ako!